<clears throat> Okay, magandang araw sa ating lahat. So kagagaling ko dito sa maliit na bahay dito sa bukid. At uh, tinignan ko lang baka <laughs> sara, uh, bukas na naman yung mga bintana, pintuan. Okay naman, kahit matagal ko nang hindi napupuntahan. I-vlog ko lang sa inyo itong bagong-bago na sanlaan ko. Yan, nakapagsanla uli ako. Yan, kahit paano, mayroon tayong pandagdag kita. Actually, may mga nagsasanla. May mga lumalapit. Pero yung iba, hindi ko talaga pinapatulan. Kasi unang-una, malayo dito sa bukid. Bundok din. No? Tapos yung iba, medyo mahal. Eto, ginusto ko na ito. Kahit bundok din, kagaya nung sa akin. Dahil katabing-katabi ko mismo. At saka, medyo mura. So, ang sanla lang ay one hundred K. Yan. Ito, nasa kulang dalawang ektarya daw. Yan nga lang, kagaya nung sa akin, ay mahina ding mamunga. No? Kaya, ang ani nasa one five, two thousand, pag medyo malakas. Yan. Problema nga lang dito ay medyo malayo sa kalsada. Mga, yan, dyan ang kalsada, mga twenty-five meters away mula dito sa pinakapatag niya. Yan, dito. Yan, mula dyan sa patag niya na yan, papunta sa kalsada. So, ito yung mga lakatan ko. Wala na, pinabayaan ko na. Sayang. Pinabayaan ko dahil marami ang kasosyo. Maraming kasosyo. Yan. So, ito pa. May to, yung area dito, lumawak ng lumawak. Yung waig, ika nga sa amin. Yung sapa. Lumalim pa ng lumalim pa ng lumalim. Kaya ito, may tulay. Dati-dati hanggang tuhod lang ito. At napakaliit lang, kalahating metro lang. Pero dahil sa mga pag-ulan ng mga nakaraang taon, ayan o, lumalim na ng lumalim at lumawak. Ito na, lapit lang. Gaya ko, may mga tanim din na <clears throat> abaka.
Ito yung boundary namin. Ito mga puno ng nganga na yan. Oh, medyo masukal nga. Mas mahal yung labor dito. Dahil two fifty daw sabi ng may-ari ang kanilang labor. Mas malayo nga naman kasi sa kalsada. Ito naman yung boundary niya sa kapatid niya. Ayan. Saktong sakto. Kapag ako'y nagpasungkit na sa akin, pasabay ko na rin ito. Dadagdagan yung sinusungkitan ng mga kinukuha kong manunungkit. Merong kan dito. Yun, lalagyan ng tubig. Alam ko dito, pag nag-spray. Yan. Pero meron daw silang drum dito sa taas. Kaya pag pinasungkitan nila, pinagpa-sprayan nila, ay mas madali. Yan, meron pang drum doon. Ulit. Ayan. Ayan. Ngayon ko lang pinasok ito. Nakikita-kita ko lagi. Pero hindi ko pinapasok syempre. Ngayon lang. Ngayon ko lang makikita yung mga tanim. At eto nga. Gaya ko, tataasan na rin yung mga abaka nila na wala nang nang nag-aani. Yung matanda na pinag-ani ko hanggang ngayon, two months na mahigit, hindi pa rin bumabalik. Eh, siya lang yung inaasahan dito naming mga nakapagtanim ng abaka. Sa hirap kasi ng trabaho ng pag-abaka. Ayan. Ito yung mga nyog. So dito, iniipon nila dito sa parting mas mababa yung mga nyog na nakukuha sa taas para mas madali yung pagpapasan.
Kapag may mga nagsasanla sa inyo, kapag okay yung area at kaya naman sa budget nyo, pinakamaganda, birahin nyo na. At kung ikukumpara mo sa bangko, yung kikitain ng konti nating naipon, mas malaki yung kikitain natin kapag tayo ay may nasanlaan. No? O, dito sa amin ang kalakaran, kagaya rin sa ibang lugar, eh, siyempre kung may titulo yung lugar, hingin yung titulo. So pansamantala habang sanla mo yung lupain, hawak-hawak mo yung titulo. Then, kalakaran dito sa amin ay two years bago pwedeng ibalik nung may-ari yung pera mo. Pero uh, sa amin, itong huli, yung may-ari nito, sabi niya kahit one year lang daw kasi kailangan daw nila kasi ng pera. Kaya sige, ako. Total, yung one year na yon, yung one hundred K kapag nasa bangko lang, hindi naman kikita ng malaki. Kumpara dito sa nyog na kahit paano ay meron madadagdag sa ating konting naipon. Kahit paano merong pandagdag sa gastos natin. Lalo na ako, meron akong kolehiyo. <laughs> Eh magastos. Yan. Uh, maliban dyan, yan, depende rin sa usapan, no? May mga nagsasanla na kapag nyugan, nyug lang yung sanla mo. Pero kung may mga tanim na mga prutas, mga gaya ng mga saging, ayan, sila pa rin yung mag-aani. So, depende na rin sa'yo kung palilinisan mo. Pero siyempre, bilang kumikita naman, mainam na pag minsan eh palinisan para hindi naman masyadong nakakahiya sa may-ari. Yan. So, ito yung mga nyog. Yan, kagaya ko. Yan, punong-puno ng tuyong dahon sa taas. <laughs> Ganyan talaga pag kinakawit. Hindi inaakyat. Hindi kagaya sa ibang mga lugar, sa, gaya sa Mindanao na inaakyat. Kaya nalilinisan yung mga tuyong dahon. Pero dito sa amin, hindi. Yan. So, malinis naman itong area. Napatabasan nila ito last year. Yan, kaya hindi pa ganun kasukal. Pero maganda sana para mamintay na malinis sa mga susunod na buwan o sunod na buwan ay mapatabasan na or ma-herbicide.
Ayan, may konting saging pero walang bunga. Alam ko mayroon ding avocado dito. Ayan. Mga nyog. Ayan, may mga tuyo na. So pwedeng pwede na nga sa first week ng isabay sa akin. Ayan. Sarap dito. Fresh air. Mga ibon lang yung maririnig mo. Then, itong hangin. Ayan. Okay na. So, baba na ako. Pupunta ako sa kabila. At magtitiba ng saging na konti. And then, alam nyo na, kukuha na naman ng mga tangkay ng gabi. <laughs> Pakain sa mga alaga. So, hindi ko na mapakita yon dahil alam nyo na yung ginagawa ko. <laughs> Yan. Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.